Paano ba natin maiiwasan o mababawasan man lang yung corruption sa media? Sa totoo lang, napakahirap po ng tanong na yan. Napakahirap po sagutin. Pero may mga paraan po, no? Unang-una kasi, malaking bagay po yung paghubog ng karakter at pagkatao ng isang periodista. At hindi lang po ito nagsisimula sa paaralan, kundi nagsisimula po ito mula sa kanilang pagkabata, sa kanilang pamilya, of course, sa eskwelahan, at pagpasok po nila sa industriya. So, nabubuo na po yung kanilang karakter. Kung matibay po yung kanilang integridad, eh, hindi po madaling mabali o mabaluktot po ito pagpasok po nila sa industriya. Okay? So, sa eskwelahan naman po, napaka-importante na maayos po yung pagkakahubog po doon sa mga periodista. Okay? Napaka-importante po na maayos yung curriculum, tapos meron po sila mga tamang role models na tinitingnan at saka tinitingala doon pa lang po sa paaralan. Kasi kung yung teacher mo ay magnanakaw o corrupt din, o dating nasa media pero corrupt nung nasa media, o bobo, eh baka makuha mo yung ganong klaseng ehemplo. Pagpasok naman po sa newsroom, meron po tayong tinatawag na newsroom ethos. Ano po ba yung kultura, paniniwala that are prevailing in a particular newsroom? Ano po example ko? Kunwari, bagitong journalist ka, very idealistic. Ito yung mga natutunan mo, natutuhan mo sa paaralan, tapos pumasok ka sa industriya. Pagpasok mo sa newsroom, napansin mo na napakaraming korap pala sa newsroom. Yung mga tinuturo sa paaralan patungkol dun sa hindi ka dapat tatanggap ng bribe o ng salapi, kapalit yung pagpapaganda, pagpapapogi sa isang source, sabihin na natin sa isang politiko, eh nakikita mo, hindi pala sinusunod. Completely disregarded. At ginagawa ng marami sa mga kasama mo sa newsroom. Hindi lang mga fellow reporters, kundi pati fellow editors. Tapos pag nakita mo yung coverage ng iyong pahayagan, ng iyong news organization, eh mapapaisip ka, ba't parang mukhang may karga o bayad yung marami sa mga balita o mga storya na nilalabas natin. <clears throat> Kung ganun po yung newsroom ethos na napasukan mo, malaki po yung pagkakataon na sooner or later, ikaw mismo, makokorrupt ka na. Kasi ang hirap manindigan kung lahat sila ganun. Example ko po, no? Nakipagbarkada kunwari sa grupo ng mga sugarol, grupo ng mga adik, o grupo ng mga naninigarilyo. 'Di ba? Kung ikaw ay nag-iisang hindi gumagawa ng ganong bisyo, pero lagi mo silang kasama, Most likely, sooner or later, makukuha mo na yung ganong bisyo. Sa newsroom, ang lagi ko sinasabi sa mga batang journalist, sa mga estudyante namin, sa mga nagtatanong, paano po ba? Kasi mukhang madumi po yung industriya. Ano po ba yung pwedeng gawin para kahit papaano maprotektahan yung kanilang sarili at hindi mahulog sa mga ganong patibong, sa mga ganong bangin? Ang sinasabi ko, unang-una, dumikit kayo doon sa mga matitinong journalist. Nalalaman niyo naman kung sino yung matino dahil yung kanilang reputasyon, eh, nalalaman naman. Diba? Yung mga talagang nabubuhay using honest means. Doon kayo dumikit. Doon kayo makipagbarkada. Doon kayo humingi ng tamang advice, tamang ehemplo. Doon kayo makipagbarkada. Okay? Tapos, kung kakaunti lang kayo, don't despair. Dahil darating po yung panahon na darami rin kayo. Pero kung wala ka nakitang ganun sa newsroom mo, kawawa ka. Siguro maganda lumipat ka na ng news organization. Dahil napaka-importante po ng tinatawag kong newsroom ethos. Example naman po. Kunwari yung news organization mo, ay talagang walang appetite, walang tolerance pagdating po sa media corruption. Maliit o malaki, talagang pinapanagot po yung mga corrupt na mga media practitioners. Nasa tamang landas ka. Dahil hindi siya tinotolerate ng iyong news organization. Okay? Naalala ko nung nandun pa ako sa ABS-CBN, bagong pasok ako, eh, nagkaroon kami ng ano ron eh. May orientation kasi about the Code of Ethics Handbook ng ABS-CBN. So, syempre, binasa natin. And nung orientation, tinanong ako nung ano, nag-orient, tinanong kami sa grupo nung nag-orient. O, sino nagbasa dito ng Code of Ethics? E di nagtaas ako ng kamay. Tapos para ilan lang kami nagtaas ng kamay, tapos sabi sa akin, "Oh, ba't mo binasa?" Sabi ko, "Di ba dapat pinabasa to dahil importante ito?" Parang red flag sa akin yung ano eh, yung biro na yun. Alam niyo kung bakit? Kasi that sent a signal na parang hindi pala sineseryoso o dapat seryosohin yung Code of Ethics o yung Ethics Handbook ng kumpanya kung merong ganung biro. Kasi kung ako yung baguhan, isipin ko, hindi man yata ganun kaseryoso, hindi ko na lang gagawin. Diba? Pero syempre, nung pumasok po tayo sa ABS-CBN, eh, veterano na po tayo. 15 years na po tayo sa industriya nung pumasok po tayo sa ABS-CBN. Ang sinasabi ko lang, yung mga ganung biro, minsan mapapaisip na, di ba? Tapos, nung nagkakaroon kami ng mga discussions later on about media corruption, sabi ko, may ginagawa dito sa ibang mga nandito sa kumpanya na may reputasyon ng pagiging corrupt. Kasi hindi ganun kalaki yung industriya, as I mentioned, para hindi mo malaman yung racket ng isa't isa. Diba? Yung mga makakausap ko, mga political operators, mga campaign strategists, ay kikwento sa iyo yung kalakaran na ginagawa ng ibang mga kasama mo sa industriya. Diba? Ang course na <clears throat> mukhang nasa payroll ng ilang kandidato, ilang politiko. Diba? Bakit parang walang nangyayari? Ako, ang proposal ko nga noon, of course, this is only applicable to those in government. Pero ang suggestion ko nga dati pag meron mga discussions about media ethics, bakit hindi tayo magpa lifestyle check sa mga journalist sa ating kumpanya? Kunwari, nasa Inquirer ako, tsaka nasa ABS-CBN ako. Hindi siya necessarily magiging legally binding, pero that will give you an idea kung sino yung merong unexplained wealth. Siyempre, kawawa rin naman yung merong tinatawag na unexplained poverty. Hindi po ba? Pero magkakaroon tayo ng idea, di ba? Kunwari, meron ka ma-encounter na isang, kunwari lang isang news anchor. Tapos sangkatutak yung mga sasakyan. O meron siyang mga mamahaling sasakyan. Tapos pag inisip mo, kaya ba itong tustusan? O kaya bang makabili ng isang journalist na ito ng ganyang kamamahal na SUV na nakikita mo ang gumagamit ay mga tipo mga politiko lang, gamit yung sarili niyang sweldo? Doon pa lang mapapaisip ka. Tapos minsan mapapatanong ka, ano bang klaseng coverage yung ginagawa nito? Baka naman tumatanggap ito, kaya na-afford niya ito. Hindi ba? Kasi minsan yung mga bagong yaman, eh nahirapan silang itago yung kanilang yung kanilang pagkasabik dun sa newly acquired wealth na meron sila. Ang nakakabwisit nga lang minsan ay, kunwari, pag pinag-uusapan natin yung media ethics, ang dami-dami pa nagmo-moralize. Iba, eh, reputasyon ng corruption, pero biglang kung makapag-komento, di ba? Minsan may mga ganun. Kaya medyo masakit din sa banks yun. Pero ang punto ko, yun nga, di ba? Importante yung newsroom ethos. Dapat yung mga like-minded, honest-to-goodness journalists pagsama-sama. Kasi hindi madaling linisin yung industriya, pero darating yung point na mas magiging irrelevant yung mga corrupt sa media kumpara dun sa mga matitino. Tsaka napaka-importante po nung pagpasok ng mga bagong dugo, yung mga fresh blood. Kasi kung meron mga tinubuan na ng ugat dyan sa industriya na corrupt to the bones, eh mahirap na pong baguhin yan. Hindi naman biglang parang St. Paul yan na Biglang magkakaroon sila ng moment na, uy, magbabago na ako. Huwag niyo na pong asahan yan. Hintayin na lang po natin silang magretiro o maging irrelevant. And let's try to populate the industry with as many honest-to-goodness journalists, young ones, idealistic as possible, to make such crooks in our industry, to make them irrelevant. Number two, among media practitioners, we should not be afraid to call out questionable practices by our colleagues. Diba? Huwag tayong matakot, huwag tayong mahiya. Kasi pag lahat tayo tahimik, ano mangyayari? Hindi naman pwedeng ang tapang-tapang natin sa pagkondena ng mga nakikita nating mali. Pagdating sa lipunan, kinukondena natin yung corruption sa gobyerno, pero yung sarili pa rin nating bakuran, hindi natin nililinis. Of course, I'm not saying na we have to be perfect. Alam niyo po, no, ito, warning na rin dun po sa mga ginagamit itong issue ng media ethics para sirain lalo yung kredibilidad o yung relevance ng mga periodista. Magsitigil kayo, no? Dahil wala pong perpektong industriya. Whether that's the police force, of course, the government, media, etc., etc. Ang masasabi ko lang po sa inyo, no, kahit maraming puna sa media, sa mainstream for instance, naniniwala pa ako na mas marami pa rin pong matitino kaysa po doon sa mga hindi matitino na media practitioners. Kaya magsitigil po kayo sa pag-iisip na o pagbibintang na, huwag na tayo maniwala sa media kasi puro tulisan naman yung mga yan. No? Hindi po. Huwag niyo po lahatin. No? Marami pa rin po mga maayos. Marami po sa kanila hindi niyo napapanood. Marami po sila sa kanila mga hindi sikat. Pero napaka-honest po ng kanilang ginagawa. Sa kabila po ng hindi kagandahang sweldo dito po sa ating industriya. Okay? So, of course, number 3, kailangan pagsikapan po natin na improve, of course, yung working conditions ng ating mga mamamahayag dahil napaka-importante po nila sa isang demokrasya. Dahil yung mga journalist po, sila, kami po, ay merong proper training para po silipin, busisiin, iba't ibang mga impormasyon, ilagay sa konteksto, at ilahad po sa inyo bilang mga news consumers. Of course, sabihin ng iba, hindi, yung mga vloggers, kaya naman nilang gawin yan. Eh. Kaya nila magsalita, kaya nila magkomentaryo, pero wala pong assurance na hindi po polluted yung kanilang mga impormasyon na ibinabahagi sa inyo. Dahil wala po silang tinatawag na discipline, no? Yung discipline of verification, for instance. Kaya, ang laking bagay nga rin po ng editors, di ba? Kasi kung ikaw po ay properly trained as a journalist, marunong kang rumespeto ng editors mo at alam mo kung dapat mo isantabi muna yung yabang, yung ego, for the purpose of learning important lessons as far as journalism is concerned.
Yun po, no? Pagtulong-tulungan sana natin na ma-improve po yung working conditions sa mga mamamayan dahil sa totoo lang, ano, yung media corruption that happens across different levels sa industriya. Mas nakakaawa actually yung mga napipilitang tumanggap ng mga maliliit na sobre pagkatapos umattend ng press con, di ba iba binibigyan ng after a press con, binibigyan ng envelope, yung tinatawag na envelopmental journalism. Sasabihin ng mga PR practitioners o yung mga media handlers noong isang nagpa-press con, kunwari politiko, o ito, tanggapin mo na ito nasa envelope, 500 pesos, 1,000, even 2,000 pesos, pang gasolina, pang merienda, pang sigarilyo. Kasi sa kanila, inisip nila, kalakaran yon. At merong mga kasama tayo sa media, eh napipilitan tanggapin yon, no? Hindi dahil masamang tao sila, kundi napakaliit ng sweldo eh. Diba? Iba dyan, pag wala na publish, wala na lathala na report, eh hindi kikita. Eh namamasahe ka, nagbabayad ka ng cellphone load mo, tapos meron kang pamilyang tinataguyod, so iba napipilitan tanggapin yun eh. Kaya ang sinasabi ko, hindi po natin kinokondone yun, no? Mali yun. Pero I make a distinction between that kind of journalist who engage in such corrupt practice with prominent ones, yung mga ang lalaki na ng kita, napakasikat na, in fact, nasa celebrity status na nga siguro iba, pero nag engage pa rin sa ganitong klaseng unethical practice. Actually, mas kinukundena ko yun. Kasi minsan, no, pag inisip nyo, habang tumataas, habang sumisikat ka, habang tumataas yung value mo dito sa journalism, parang mas tumataas yung value mo doon sa mga taong gusto ka i-corrupt eh. Diba? Kunwari, masikat ka ngayon, siguro mas malaki offer sa'yo. Diba? So, <clears throat> nakakadismaya. Kasi doon sa mga ganong klaseng journalist na corrupt, hindi nila problema yung pera sa totoo lang eh. Ang problema na nila, greed. Hindi po nasanay na sila doon sa ganong klaseng buhay. At tapos insatiable yung kanilang greed. Kaya tanggap pa rin ng tanggap. Diba? May mga ganon. Okay? Kaya dapat mas binabantayan din yung mga ganon. Pero sa totoo lang, no, the industry as a whole, hindi po ganun kaganda yung sitwasyon. Ayoko lang ano eh, pag-usapan, <laughs> pero I remember na pumasok ako sa industriya, no? That was in year 2000. Talaga kakarampot po yung sweldo, sa totoo lang. Napakaliit po. Magugulat kayo. And of course, times where those days were much more simple. No? Hindi pa ganun kabilis yung inflation and mas simple pa yung buhay.